Panibagong araw, welcome back na naman. May panibagong video na naman na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na mas lalong mai-inlove sa'yo ang partner mo? Malayo o malapit man kayo sa isa't isa? Yung para bang palagi siyang sabik na makita at makausap ka? Pwes, gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. At pwede mo rin ito gawin kung nagkamalabuan kayong dalawa ng partner mo. At pwede mo naman itong gawin kahit okay na kayo ng partner mo at gusto mo na mas lalong mai-inlove pa siya sa'yo, ay gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat palaging buo ang loob at tiwala niyo sa paggawa nito. Ang gagawin mo lamang, kunin mo ang larawan niya, actual photo niya ang gagamitin natin sa ritual. At kung wala naman kayong actual photo niya, ay maghanap po kayo ng paraan. I-print niyo po ang larawan niya dyan sa cellphone mo. At pagkatapos, kumuha ka ng kahit na anong kulay na panulat at isulat mo ang pangalan at apelyido mo ng tatlong beses sa likod ng larawan niya. At pagkatapos nito, ay hawakan mo muna saglit ang larawan niya. Ipikit ang mga mata mo, pakaisipin mo siya ng maigi at ibulong mo lamang ang mga makapangyarihang salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay mas lalong mai-inlove ng husto sa akin, malayo o malapit man tayo sa isa't isa. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. Pwede mo dagdagan ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, halikan mo lamang ng isang beses ang larawan niya. At pagkatapos, pwede mo na itong itago, pwede mo ito dalhin kung saan ka man magpunta, at pwede ito ilagay sa unan mo sa tuwing ikaw ay matutulog at uunanan mo ito. At paniguradong siya ay mas lalong mababaliw at mai-inlove ng husto sa'yo. Basta itago ito hanggang kailan mo gusto. Pwede mo ito bulungan at pwedeng hindi naman. Basta itago ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. At gawin ito ngayon mismo sa oras na mapanood mo ang video na ito. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.